So ayun mga papi. Dito tayo ngayon sa Samyup. So first up, pwede ba kitang ma-interview?
Oo. Ano balita?
Ah, first time mo lang ba ngayon kumain sa sa, ng, sa, sa Samyup or dati ka pama- pangalawa na?
Ah, ano, pang ano, pangalawa.
Ha?
Second but second na second.
Ha? Pang second? Oh, English ka na ngayon, ha?
Sa McKinley.
McKinley?
Sa uh, Bilis Grand Canal.
Ah. Ah, okay.
Sila, sila.
What about what about you?
Sila, sila.
This this is your first time in Samyup?
Second.
No?
No, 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 no.
Second time?
Yeah, yeah.
Oh, oh yeah. <laughs> Ah, interview na. Sir, sir, excuse me. Can I interview you? Can I, can I interview? Can I inter can I interview you?
Ah, hindi ko yung maintindihan ang sinasabi mo.
I want to ask you if this is your first time here in Samyup.
Ah, no, no. But second time.
Second time?
Yeah.
Oh, all right. Sir, sir, excuse me, sir, excuse me. Uh, this is your first time in Samyup or no?
No.
Oh, say, second time?
Because no chicken. Pangalawa.
Chicken time? <laughs> okay, okay. Okay.
Yung tayo doon.
Huh?
Ito, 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 interview mo.
Doon tayo.
Ito, interview mo. Galing Gapan.
Sir.
Galing ano? Saipan pala.
Sir, where are you from, sir? Where are you from?
Galing akong Saipan.
Saipan?
Saipan ta.
Ah, Saipan pa. Ah, this this is your first time here?
First time, first time.
Okay, all right, all right. Enjoy, sir. Oh, mga, mga foreigner pala tong mga mga foreigner pala tong mga ano dito. Mga foreigner tong mga kasama namin, mga English speak.
Yan na kay Mahalang, huwag kang...
Boss, boss. Are you special? Ha? Bakit ikaw lang meron sabaw, kami wala pa? Special yata si boss. Sir, sir, excuse me, sir. Can I interview you?
Ay,
Can I interview you? Ah, sir, this is your first time here? No? This is your chi- chicken time? Oh, no, not chicken time. Ah, chicken time. Ah, okay, third time. Okay, sir.
Two-timer.
Sir, I heard that you are the one who will pay this. Yeah, for this? Is, is it true? No?
Ambot si Kuya, wala ko baluya.
Who is? Huh? Ah, you are the one.
Ambot, wala ko kasabot sa imong giingon. Unsa naman kadurong gimang kang English English na Bisaya man ta. Unsa man mo oy? Mga na lang ta, may pa.
Okay, sir. Okay, sir. Mga ano lang to, sir.
Ito na gagamitin kong kutsara.
Sir, what are you doing, sir?
Babangi.
Ha?
Bababangi.
What are you doing?
Babangi yak ito. Ito ang tinawag na itatawag sa amin na binangi.
Ah, binangi?
Oo.
Binanging baboy? <laughs> Binanging baboy. <laughs>
Ano itong alamang?
Bay,
Uy.
hindi yan ang ginagamit diyan. Chopstick ang gamitin mo. Panghigop ng sabaw.
Katusubukan ko ikaw.
Baysok, ano, di ba dati ikmo lang, ikmo lang yung nilalagyan mo?
Oo nga.
Eh ngayon, karne na.
Ngayon na kay karne na ang nilalagay dito sa ikmo.
Dati ikmo lang at saka apog bunga.
Mm, bunga.
Ngayon ay karne na eh.
Kaya May karne na.
Ayos, number one.
May bayak dito. Maynila.
Ayan.
Mamay masisipa ko na itong katabi ko. Kay bayak ang lasa nitong ikmo. Bakit hindi ka kumanga? Ay, si Pilo matindi oh.
Oh, si Pilo ay si, si Pilo da, dalawa si dalawa ano ni Pilo, may may kutsara na, may chopstick pa. Yung wala na laman. Wala. Ito, mga papi. Ikmo plus maskada. Ikmo, maskada, bunga, apog. Ito yung apog na kulay pula. Yan. Tapos, lulukutin natin ng ganito. Huli. Okay, ninyo Sir, sir, excuse me. Ah, tapos ka na kumain, sir.
Okay na, solve na.
So, anong masasabi mo sir sa pagkain?
Ah, ayos naman.
Ayos naman?
Ano, hilaw na, hilaw.
Ay, ah, okay. Puro hilaw? Ah, okay.
Ah, tayo sabay.
Boss Pilo, ano pong masasabi niyo?
Solve.
Solve na solve?
Hindi ako makahinga.
Ka- kamusta po yung damo? Yung pagkain, ano, yung hilaw. Ayos naman. Masarap?
Good for the body. Ay, kay kainom pa ng tubig.
Sa'yo, Timoteo TV. Oh, sa dami ng kinain mo, nakainom ka pa. <laughs> Ikaw, sir. Sa, sa dami ng kinain mo, nakainom ka pa ba?
Hindi na ako makatayo eh.
Hindi ka na makalayo. <laughs>
Bigat din siya.
so, ayun, tapos na. Ang may iwan na lang dyan, yung mga boss, boss. <laughs> boss.